Pananagutin ng uh, Department of Social Welfare and Development ang barangay official na nangaltas sa ayuda na natanggap ng isang D S W D beneficiary. Ito yung nag-viral sa TikTok na babaeng buntis mula sa barangay Sinalwilan, Municipality of Matanao sa Davao del Sur. Nagrereklamo ang babae matapos umanong bawasan ng kanilang barangay ang ten thousand pesos na nakuha niya noong Biyernes bilang tulong ng D S W D sa mga naapektuhan ng El Nino. Lumalabas na one five pesos na lang, one thousand five hundred pesos na lamang umano ang ibinigay ng barangay official sa babae, bagay na lumabas din sa investigasyon ng D S W D. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, isolated ang insidente. Kasabay nito ang kanyang pagbibigay diin na walang karapatan ang sinumang opisyal ng barangay na mangaltas ng ayuda mula sa D S W D.
Sasamahan siya ng D S W D sa, sa pag-file ng administrative and criminal case. Administrative, uh, grave abuse of authority, yung ginawa ng mga barangay official. Two, yung criminal graft and corruption. At the same time, kung may intimidation, uh, robbery, kung wala, theft. Pero sisiguraduhin natin na uh, maging warning ito, pinakamatinding warning sa mga magtatangka na samantalahin yung mahihirap nating mga benepisyaryo.